At pauwi na nga ako ngayon sa bahay, pero ayan, nakunan ako ng dugo kanina.
At papasyalan ko muli ang ikalawang tulay ng Towerville kung anong update niya.
Ito na ang itsura ngayon ng ilog ng Towerville. Ito. Update ko lang kayo sa kanya ngayon. Dahil dati nung nag-vlog ako dito, yan, sabihin na natin mas maganda siya noon kaysa ngayon dahil nasa natural na anyo, pero ngayon nakadike na. <clears throat> Pero sana pagkatapos nilang birahin tong dike na to, eh linisin naman nila tong lupa na to kasi babara lamang po ito. Yan, maririnig nyo yung vibration ng mga uh, tricycle na dadaan dyan pa ilalim. Yan. Pero para sa akin, dapat i-repair na tong tulay na to eh. Dahil yan, oh. Dahil alam nyo, gawa siya sa metal, kinalawang, kaya yan, nabutas na. Kaya pag dumadaan ka dyan sa ilalim, tutulo sa yung tubig pag malakas ang ulan. Lalo na pag nakasingle ka. O kaya uh, kapos yung bubong ng tricycle na sinasakyan mo. Mababasa ka. Ayan. Talagang palitin na tong mga bakal na to. Pero sana pagtuunan na ng pansin ng ano to na kung ano, laparan na. At gawin ng tawag dito, bato. Hindi na ganitong uri ng metal. Wala, hindi to pang matagalan. At kung mapapansin nyo po, ayan. Ayan yung papunta sa kabilang tulay ng Towerville. Sana nga gawin na itong two-way sa future para ano. Kasi yung kabila doon ano eh, masikip din, hindi maga, pagka dalawang sasakyan hindi kasya, ang kasya lang isang sasakyan at isang single. Ayan, ito na magiging, ito na ang itsura niya ngayon. Kaya kung napanood niyo yung last vlog ko tungkol sa dalawang tulay ng Towerville, ito na siya ngayon. Nakadike na ngayon siya.
Daming basura. Minsan maliliit lang yan, pero pag naipon yan, bumabara yan sa mga ilog at canals. Diba? Kailan kaya matututunan ng mamamayang Pilipino na mahalin ang ilog para hindi ganyan kadaming basurang nakikita sa paligid? At kaya malabo ang ilog ngayon dahil alam nyo na, galing sa mga pag-ulan na itong mga nakaraang araw. Sa pagbabalik ko sa tulay ng TowerVille, dalawang tulay ng TowerVille nga po pala, nag-aayari sa bakal. Nasa ngayon ay dapat i-renovate o palitan na. So ayan na nga po, yung mga totally damage niya, oh. Malalaking damage na ito. Pati yung mga braces, kalawang na talaga, kaya medyo nakakatakot na sa totoo lang. Ayan, oh. Palitin na tong tulay na to. Sana naman wala maaksidente rito. So bago pa man mangyari yun, eh, maayos na. Ayan na nga po. Pauwi na po ako ngayon galing sa San Pedro Clinic Hospital.
Jess Cab Channel.